I F M Foreign News.
Pinagbabaril ang isang twenty-three anyos na beauty influencer sa kanyang ulo at tiyan habang naka-livestream sa kanyang salon sa Zapopan, Mexico.
Ayon sa ulat, isang lalaking nakadisguise bilang delivery rider ang pumasok sa kanyang salon sa Plaza Santa Maria. Dead on the spot ang biktima at kasalukuyang iniimbestigahan ang kaso bilang isang femicide o gender-based killing. Makikita sa live stream na nagaganap ang krimen habang nakaupo si Márquez at hawak ang isang stuffed toy habang kinakausap ang kanyang mga followers. Umani ng matinding reaksyon ang insidente sa social media, lalo na't kasunod ito ng isa pang pag-atake kung saan isang babaeng tumatakbo bilang alkalde sa Veracruz ang napatay rin habang naka-livestream. Ayon sa mga otoridad, walang record na humingi ng tulong si Márquez sa lokal na pamahalaan kaugnay sa anumang banta sa kanyang buhay. Ipinahayag naman ni Zapopan Mayor Juan Jose Frangie ang kanyang pakikiramay at sinabing ang femicide ay isa sa mga pinakamalaking krimen kung saan batay sa datos ng United Nations, sampung babae o batang babae ang napapatay araw-araw sa Mexico dahil sa karahasan ng kasintahan, asawa o mismong pamilya. Sa kasalukuyan, hindi pa rin matukoy ang motibo sa pagpatay kay Márquez, ngunit mariing kinukundina ito ng publiko at mga taga-suporta ng influencer na may mahigit two hundred thousand followers sa isang social media platform.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
I F M News.